Oh, kainit. Buko na te. Kuan di ba? Okay, kwarta. Ngayon ako lagi. Taga diyan mo ko nagkuan, dito ra mo ko nagkuan, na nag Tay gutuma na oy. Ato aning dagan bi para madali. Huh. Karon kay day off man ako, eh naa ako sa Digos karon, ato nang nilaagon ang gitawag nila Digos Eco Park. Nabilin gid akong kuan ba? Nabilin gid akong hiking uh, sandal kanila sa akong suot makaabot rin dito. Yung panahon no. Dili kay init no. So tara ato nang sugdan og <laughs> lakaw.
Ana sila, layo daw kuno kayo. Pero akong gi-check, five kilometers ra, so ako na lang gilakaw.
Yo, sakto gyud kayo kay dili init. Mao na pa tong didto pa gyud na tumoy. <laughs> Ato ilalakaw na. Woo. Woo! <laughs> All right. Hapit nako. Pahulay siya ta kaya akong kamera hapit na mulubat. I-charge na to og mga ten minutes bago ta mo continue. Maabot ra man taglakawon di ay. <laughs> Abot na ta. Ta sudlan. Ato nga i-explore kung unsa kanindot ang Eco Park sa Digos. Ilang entrance bossing? twenty. twenty. Sa boss. Okay na?
Okay na, turang change na sir.
Ah, sige. Thank you.
Sige, sige.
Usa rin ako masulti. Nindot kaayo siya guys. Kung naamoy time, naamoy oras, uban na inyong mga kauyaban, pamilya, parentihan, labaw tanan imong kaaway dad-a diri kay para may, ma, para magkuan mo, para maguli mo, para magbati mo. <laughs> So, alright, nakita man gud ninyo kung unsa kanindot diri sa Eco Farm Digos. So kung naa moy time, ah, ang lang gud. Ang entrance ang en- entrance fee dire is twenty pesos. Then kung mosakay mo bangka, then dira mo magkuan, magbangka-bangka kani kani. Di mo magbangka-bangka. Ang bayad kay kung ako masayop three hundred pesos, pero depende na sa management basing baghon nila ron sa wala ko kabalo, basta three hundred pesos as of now. Kung sa maning adlaw date o tuig akong gi-post basing magbag-o. three hundred pesos ang bayad ani. Nindot kay no. Diya oh. Pwede kay mo maglakaw-lakaw diya padulong sumoy, pero dira na siya taman kana diha. Diha diha. Then kani diri nasa nasa tulay, awang tulay nila oh. Pang kuan ba? Pang pang Japanese gani. Pang Japanese niya. Nindot kay mag picture picture diya. Padung na siya dito, pabalik dito sa main entrance. Yo, human akong suroy dire. Balik tag balay, lakawon gyapon nato. Tara. <laughs>